Isang malaking pasabog ang ibinalita ni Adrian Wojnarowski sa huling pagkakataon. Kanyang ibinalita ang kanyang pagreretiro sa N B A, mga idol. Umaga sa Amerika, gabi sa atin. Gabi ko nakita yung balita patungkol kay Woj na siya'y aalis na sa mundo ng basketball, sa mundo ng N B A at pagbabalita. Kung ikaw ay isang fan ng basketball ever since, alam mo ang pangalang Adrian Wojnarowski. Siya yung binabanggit kapag nagbibigay ng impormasyon ng mga breaking news dahil kapag nandyan ang kanyang pangalan, siguradong totoo yan, legit yan. Bilang isang N B A insider, nirerespeto at mataas ang tingin ng mga tao sa kanya, especially sa community ng N B A at ng basketball. Nakakalungkot mang isipin, pero eh, sinasalang-alang ni Adrian Wojnarowski yung kanyang kasiyahan at personal time. Siya naman, asikasuhin niya ang kanyang sarili kung saan siya'y masaya. Hindi ibig sabihin na hindi siya masaya, mga idol, ha, sa kanyang ginagawa sa N B A. Kumbaga, mas pagfo-focusan niya ang kanyang sarili. Kumbaga, magpapahinga na siya sa mga ganyang trabaho. Yan ang rason ni Adrian Wojnarowski kung bakit siya'y nagretiro na. Kung patungkol sa pera, kung tutuusin nga, mayroon siyang iniwan na twenty million dollars. Yan sana ang, uh, nakasaad sa kanyang kontrata sa E S P N. Subalit, hindi pa natapos yung kanyang kontrata at siya'y nagretiro na, hindi niya matatanggap yung twenty million na yun. Ang kanyang net worth ay nasa six million dollars, maliit lamang, at kaya kung tutuusin mga idol, tibang-tiba sana siya sa twenty million. Pero yun nga, uulitin ko, hindi ito patungkol sa pera. Ito'y patungkol sa kanyang sariling kasiyahan. Ngayon, siya ay magsisilbing bilang general manager sa kanyang alma mater kung saan siya ay nagtapos ng kanyang pag-aaral. Ngayon, inaasahan na na magiging una sa listahan ng E S P N itong si Shams, ang former N B A insider ng The Athletic. Itong si Shams ang dinadab na karibal noon ni Adrian Wojnarowski, mga idol. Sa mga hindi pa nakakaalam ay galing din sa pakpak ni Woj itong si Shams. Sa ibang balita, pinagtawanan ang N B C Sports sa kanilang prediksyon sa fifty best player sa susunod na limang taon. Taong two thousand nineteen, itong kanilang prediksyon na sa susunod daw na limang taon, eto na yung mga ranking ng mga best player sa two thousand twenty-four. Si Giannis daw ay magiging number one, si Anthony Davis number two, si Luka number three, si Zion Williamson panglima, mas mataas pa siya kay Stephen Curry na nasa thirty-one. Si LeBron James nga forty. Mas mataas pa sa kanya itong si D'Angelo Russell na nooy nasa Brooklyn Nets at si Ben Simmons. Tila isang pagkakamali itong kanilang ginawang prediksyon kung saan ang mga manlalarong nasa tuktok ngayon ay tila nahihirapan na sa N B A at nag-i-struggle. Maraming mga N B A fans ang nagsasabi na mali dahil ngayon daw hindi naman daw pang number one si Giannis at pati na si Williamson na nasa panglimang ranking. Especially si Ben Simmons, pang siyam, mas mataas pa siya kay LeBron. Si LeBron nga forty. Ngayon pa man, hindi rin natin masisisi ang N B C Sports dahil sa taong iyon ay maganda rin naman yung kanilang ipinapakitang performance. Halimbawa itong si Russell, kanyang binuhat ang Brooklyn Nets noon at naging all-star pa siya. Si Ben Simmons naman ay patuloy na gumagawa ng pangalan sa Sixers noon bago yung sakuna. At samantalang itong si Williamson, best player siya, eh, di ba? Nauugnay siya sa kay LeBron at kaya sa kanilang palagay siguro magtutuloy-tuloy na, pero wala naman pala. At itong si Stephen Curry, malaking pagkakamali din yung kanilang ginawa. Siguro yung kanilang factor dito ay dahil matanda na. Pero so far mga idol, hindi mo talaga alam kung ano ang mangyayari dahil isa lang yung masasabi ko rito. Itong sina Stephen Curry and LeBron patuloy pa rin talagang gumagawa ng ingay mapahanggang sa ngayon. At yung kanilang ranking dyan ay hindi karapat-dapat sa kanila. Dapat sila yung nasa itaas. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.